Kumusta, mga bata? Sa araw na ito ay marami ka na namang matutunan. Handa na ba kayo? Makinig at sabay patuto kasama ang inyong lingkod, Teacher Helen, para sa episode ng Filipino. Pagkatapos ng aralin na ito ay magiging bihasa ka na sa paggamit ng iba't ibang uri ng pang-abay sa pakikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon. Tara na!
Filipino.
Mga bata, may ipakikilala ako sa inyong isang kaibigan na mahilig mamingwit ng isda. Siya si Annalie. Noong bata pa si Annalie, ay nakahiligan na niyang mamingwit ng isda. Alam niyo ba kung nasaan siya ngayon? Tama! Si Annalie ay nasa dalampasigan. Maaga si Annalie na pumunta sa dalampasigan upang manghuli ng isda. Pero, paano nga ba manghuli ng isda si Annalie? Ayan! Makikita natin matyagang namingwit ng isda si Annalie. Paborito ni Annalie ang isda, kaya ang ulam nila sa agahan ay parating isda. Sa tingin niyo, gaano kadalas manghuli ng isda si Annalie? Tama! Dahil isda lagi ang kanilang ulam sa agahan, si Annalie ay nanghuhuli ng isda araw-araw. Basahin natin ang mga pangungusap na ito. Una, si Annalie ay namingwit ng isda sa dalampasigan. Ikalawa, si Annalie ay matyagang nanghuhuli ng isda. Ikatlo, araw-araw si Annalie ay nanghuhuli ng isda. Anong mga tanong ang masasagot sa pangungusap na ito batay sa sinaluguhitang salita? Unang bilang, si Annalie ay namingwit ng isda sa dalampasigan. Kung ang sagot mo ay saan namingwit ng isda si Annalie, ikaw ay tama. Ikalawang bilang, si Annalie ay matyagang nanghuli ng isda. Ano naman ang tanong na pwede mong masasagot sa pangungusap na ito?
Ito ba ang iyong sagot? Paano ba manghuli ng isda si Annalie? Ikaw ay tama! Ikatlong bilang. Araw-araw, si Annalie ay nanghuhuli ng isda. Ano naman ang tanong na pwede mong masasagot sa pangungusap na ito? Ano kaya ang sagot? Kung ang sagot mo ay, gaano kadalas manghuli ng isda si Annalie? Tumpak! Ikaw ay nakakuha ng tamang sagot! Wow! Ang galing naman, mga bata! Isang good job para sa inyo! Mga bata, ang pang-abay ay may iba't ibang uri tulad ng pang-abay na panlunan, pang-abay na pamanahon, at pang-abay na pamaraan.
Unahin muna natin ang pang-abay na panlunan. Ito ay tawag sa pang-abay na nagsasaad ng lugar na pinangyayarihan ng kilos. Sumasagot ito sa tanong na saan. Ang pangalawa naman ay ang pang-abay na pamanahon. Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasaad kung kailan nangyayari ang kilos. Sumasagot ito sa tanong na kailan.
Halimbawa, si Annalie ay nanghuhuli ng isda araw-araw. Ang tanong, kailan nanghuhuli ng isda si Annalie? Ang sagot, araw-araw. Ang araw-araw ay halimbawa ng pang-abay na pamanahon.
Punta na tayo sa pangatlo, ang pang-abay na pamaraan. Ang pang-abay na pamaraan ay naglalarawan kung paano isinagawa ang kilos. Sumasagot ito sa tanong na paano.
Halimbawa, matyagang nangingisda si Annalie. Ang tanong, paano nangingisda si Annalie? Ang sagot, matyagang nangingisda si Annalie. Kaya, ang matyaga ay nasa pang-abay na pamaraan. Halika mga bata, may ipapakita ako sa inyo. Ang gagawin ninyo ay bumuo ng pangungusap batay sa nakita mo. Handa ka na ba? Tara!
Siya si Annalie. Ano kaya ang ginagawa niya? Ano kayang pangungusap ang mabubuo mo gamit ang pang-abay na panlunan?
Tama! Si Annalie ay nagtatago sa ilalim ng mesa. Ang mga salitang sa ilalim ng mesa ay tumutukoy sa pang-abay na panlunan. Tuwing umaga, si Annalie ay naglalakad sa parke. Ano kayang pang-abay na pamanahon ang mabubuo mong pangungusap? Kung ang inyong sagot ay si Annalie ay naglalakad sa parke tuwing umaga, ikaw ay tama! Tingnan mo si Annalie. Di ba? Masyado siyang seryoso sa kanyang ginagawa. Paano kaya nagbabasa si Annalie sa ilalim ng puno? Anong pang-abay na pamaraan ang mabubuo mong pangungusap? Kung ang iyong sagot ay tahimik na nagbabasa si Annalie sa ilalim ng puno, ikaw ay tama!
Napakagaling ninyong mga batang Pilipino. Alam kong lalong lumalawak ang inyong kaalaman tungkol sa iba't ibang uri ng pang-abay. Narito ang iba pang halimbawa sa pang-abay na panlunan. Sa Iligan City, sa silid-aklatan, sa loob ng jeep, sa entablado. Pang-abay na pamanahon, tuwing Sabado, sa Pasko, alas 5 ng umaga, taon-taon. Pang-abay na pamaraan, dahan-dahang lumakad, mahimbing na natutulog, maingat na humawak, masayang nakipaglaro. Ngayon mga bata, tingnan natin kung may natutunan kayo sa ating aralin. Kumuha ng papel at ballpen. Basahin natin ang mga pangungusap at piliin ang tamang sagot. Isulat ito sa inyong papel. Handa na ba kayo? Simulan na natin!
Unang bilang, patakbong sumugod si Leia sa ospital para sa inang may sakit. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamaraan? A. Sa ospital. B. Para sa ina. C. Inang may sakit. D. Patakbong sumugod. Ikalawa, darating mamayang hapon ang mga delegado para sa paligsahan sa pagguhit ng comics. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamanahon? A. Darating mamaya. B. Mamayang hapon. C. Ang mga delegado. D. Pagguhit ng comics.
Ikatlo, nakikita ko sa ilalim ng kama ang hinahanap mong lapis na pandrawing. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na panlunan? A. Sa ilalim ng kama. B. Hinahanap mong lapis. C. Lapis na pandrawing. D. Nakikita ko. Ikaapat, masinsinang nag-uusap ang mga mag-aaral tungkol sa kanilang proyekto sa Filipino 6. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamaraan? A. Masinsinang nag-uusap. B. Ang mga mag-aaral. C. Sa kanilang proyekto. D. Sa Filipino 6. Ikalima, balik-eskwela na naman ang mga mag-aaral sa darating na Agosto. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamanahon? A. Balik-eskwela. B. Ang mga mag-aaral. C. Sa darating na Agosto. D. Eskwela na naman.
Sige nga, tingnan natin kung tama ba ang inyong mga sagot.
Unang bilang, patakbong sumugod si Leia sa ospital para sa inang may sakit. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamaraan? Kung ang sagot mo ay ang letrang D, patakbong sumugod, ang galing mo! Ikalawa, darating mamayang hapon ang mga delegado para sa paligsahan sa pagguhit ng comics. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamanahon? Kung ang sagot mo ay ang letrang B, mamayang hapon, tama! Ikatlo, nakikita ko sa ilalim ng kama ang hinahanap mong lapis na pandrawing. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na panlunan? Kung ang sagot mo ay ang letrang A sa ilalim ng kama, tumpak! Ikaapat, masinsinang nag-uusap ang mga mag-aaral tungkol sa kanilang proyekto sa Filipino 6. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamaraan? Kung ang sagot mo ay ang letrang A, masinsinang nag-uusap, napakagaling mo!
Ikalima, balik eskwela na naman ang mga mag-aaral sa darating na Agosto. Alin sa mga salita ang tumutukoy sa pang-abay na pamanahon? Kung ang sagot mo ay ang letrang C sa darating na Agosto, tumpak ang sagot mo!
Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung gayon, magaling!
Kung hindi naman, huwag mabahala.
Pwede ninyong balikan ang video na ito. O ayan mga bata, nadagdagan na naman ang ating mga kaalaman. Muli, ito po si Teacher Helen ang nagsasabing, ang batang Pilipino, matatag at matalino. Dahil bansang makabata, batang makabansa. Makikita ulit tayo sa susunod na episode sa Filipino!
Filipino.